Good morning again, guys! Magluto ulit tayo. Meron tayo dyan manok. Mga sangkap. Ayan, sotanghon at patola. So may idea na kayo kung anong lulutuin natin. Nalinis na natin at nagayat na. Ayan, so maggisa na tayo, guys. Mainit na yung ating mantika. Gisa na natin ang ating bawang. Ayan, ang bango-bango ng ating bawang. Sunod na natin ang ating sibuyas. Laso na pala yan, guys. Galing sa probinsya. Yung maliliit. Mas mabango yan. Ayan, laso na. Siyempre, meron din tayong luya, pantanggal ng lansa. So, igisa lang natin muna siya. Yan. Ilagay na natin ang ating chicken. Ayan nating uh, manuot yung mga amoy at lasa ng ating mga sangkap. So, igisa-gisa lang muna natin siya. Ayan. Takpan natin. Ayan, tingnan na natin. Ayan. Okay na siya, guys. Lagyan na natin ng patis para may lasa. Ayan. Kasi hindi yan native, guys. Malasa yung native. So, kailangan nating ipa-absorb yung mga lasa dyan sa ating chicken para masarap yung ating uh, kakainin. Ayan. Hayaan muna natin sila. Ayan. Okay na. Lagyan na natin ng tubig. Isa, dalawa. Ayan guys. Takpan uli natin para uh, lumambot pa. Gusto ko sa manok mga karne ay malambot. O nilagyan ko na dyan ng uh, durog na paminta tsaka isang uh, chicken cube para mas malasa. O pwede na kasi malambot na yung ating chicken. Ilagay na natin ang ating patola. Isabay na rin natin ang ating sotanghon guys. eighty grams lang yung uh, pinakamaliit na sotanghon yan. Ayan. At ating takpan uli yan at pakuluin. Ayan. So, silipin na natin. Ayan, luto na siya guys. Pwede na tayong kumain.